Hello mga ka-chubs, for today's video or for today's vlog. Nag-ano ako mga ka-chubs? Nagluto ako ng hot cake. Yan po oh. Yan lang, nilagyan ko lang siya ng ano, konting oil. Lagyan na natin siya mga ka-chubs. Di naman ano to, pang ano lang to mga ka-chubs, pang snack ba. Yung ano, yan na po yung nagawa ko. Yan mga ka-chubs, sariling timpla ko po yan. Tapos, ito naman is ano to. Ganito ba oh? Wait lang ha. Pakita ko sa inyo yung ano ba mga ka-chubs. Ito siya. Yan. Yan mga ka-chubs is ito siya. Tapos, yun mga ka-chubs is sarili ko pong timpla yan. Yan. Nagluto ako ng snack kasi nga may <laughs> nagpapaluto. <laughs> Na siya guys, yung nasa supot. Yung nakalagay sa may pack is ito na siya. Yan na siya. Kasi dun sa isang pack mga ka-chubs is ano na siya eh. Timplado na siya kumbaga ba. Na siya timpla. Mumukbangin natin yan guys mamaya. Imukbang natin yan mamaya mga ka-chubs. Yan na siya. Madali lang naman kasi nga, di ba? Yung gamit natin is hindi kahoy, gasol. Kaya madali lang siya. Same process lang tayo mga ka-chubs. Kung ganito guys, ibinta nyo, dapat ganyan lang kaliit. Maliit lang siya talaga. Malaki siyang tingnan sa camera guys, pero pag sa ano, hindi naman siya, maliit siya. Pero kung pang snack lang, ay sus, unsa pa may dugayan. Daghanon eh, para dili makalas sa gasol. Ganyan. Minsan guys, yung niluluto ko, although nakita nyo naman sa ano ko, sa mga <laughs> video pa, tingnan nyo yung itsura. Maganda yung ano mga ka-chubs, gamitin nyo yung maliit na, yung ganito, kung sa Bisaya pa, kalaha ba. Yung maliit ang gamitin nyo kasi nga, ano, ganyan talaga siya oh. Yun, maliit. Kung ibinta lang ha, just in case kung ibinta nyo. Pero kung pang snack lang ay ganito lang eh. Ganyan lang. Imukbang natin yan mga ka-chubs. Mumukbangin natin yan.
So, ano pang hinihintay natin? Mukbang na des. So, mga ka-chubs, mumukbangin na natin ha. Lagyan lang natin ng ano to guys. Itong luto ko, lagyan ko ng margarine para lalo siyang malinamnam. Yan siya. Lagyan lang natin siya ng margarine mga ka-chubs. Tapos, lagyan din natin siya ng white sugar. Nung nagtimpla ako guys, mga ka-chubs, nilagyan ko siya ng konting sugar lang ang nilagay ko. Mumukbangin na natin. Yan na lang mga ka-chubs. Although malinis naman yung ating kamay, gaganyanin ko sana. Social tayo for today's video eh. For today's mukbang. <laughs> Gamit-gamit tayo ng kutsilyo. Para sabihin rich yan. Duh. So first bite. First lamon para sa inyo. Sarap! Dagdagan pa natin ng kunting ano, margarine. Malinis yung kutsilyo ko guys ha. Malinis yan. Hinugasan ko yan nung nakaraan. Ay, charot. Yan. Hilhilin mo. Hatiin mo. Kain. Sarap po. Ito yung nasa pack guys ha. Yung nasa pack na. Tikman natin. Hindi natin lagyan ng ano. Hindi natin lagyan ng margarine or kaya sugar kasi ano. Mas bit ko yung gawa ko. Malambot siya guys, pero ano lang, hindi sa pang ano ah. Malambot siya pero need pa rin siya na ano. Malambot siya, I mean malambot siya pero kailangan lagyan natin ng sugar at saka yung margarine. Sugar at saka margarine need talaga dito sa nakapak na. Pero yung gawa ko guys is yung ako ang pagpipil paanoan is mas gusto ko. Mas gusto ko tong yung sarili kong timpla ba kaysa ito.
Malambot lang siya guys, pero nangingibabaw pa din yung maalat. Pasensya na kayo kasi maalat kasi.
Me! Me!
Te!